Ay, oh. Mayong odto sa yan, sa Digos. Atong bagong pasok sa ating planeta mo ni. Yan, ayan. Berta Vibes.
Good na ko, good.
Anong good? Good sa? Yan, yan. Yan ang nag-recruit kay Berta Vibes, oh. Tanaw og kanang kuan planeta, wa lagi pagawas.
It's all good. Hapit na maayo, guys.
Okay na ba?
Sa una lang sakit.
Yan. Ah, bati mo si Tor.
Ay, Tor, kung asa mga karon.
Magpabulitas na.
Pabulitas na, Tor. Para makuha na si Maldita.
Oy, Tor.
Si Maldita.
Oh, dati maldita mo, kompleto na na. No. Ah, ikaw para kusog mo ambak-ambak da sa buhangin na yan, no? Buhangin.
Ikaw itong sikat kayo ba?
Magpabulitas ka na, Tor.
Ikaw sa asawa ron ba?
Oo.
Pwede sa asawa ng vlogger ba?
Ay, Bitmaster.
Ah, Bismaster.
Ngon.
Nakatong ko dito.
Ah, mo gani. Nakita mo.
Kainis na dyan siya.
Bulalo.
Pag na no. Nada. Yung cellphone.
Morning bulalo sa Digos, Digos City, yan, oh.
Mag-inom pa mo?
Ah, dili na.
Mo, ino mo.
Atbang sa bus terminal. Yan. Ha? O, mo, sumat mo karon. Okay. Girl. Ah, November, balik. Doon. Oh, iyo. Yan, oh. Dagang kay nagtato, oh. Talawang kay na. <laughs> Talang. <laughs>